Hi guys! For today's vlog po ay magluluto po kami ng saging na saba na minatamis. Bale, bibili po muna kami ni baby sa palengke. Ito na po yung aming nabiling saging na saba. Lalahatin ko na po yan kasi po ay ako po ay first time lang po magluto ng ganito. Ngayon lang po talaga, bale, asukal lang po yung ilalagay ko dyan. Ito po yung aking asukal. 1/4 na asukal po na pula. Yan. Igagayak ko po muna yung saging, hihiwain ko po muna siya. Bayan po si baby kumakain po ng mangga. Hi!
Hi!
Say hi.
Say hi.
<laughs>
Hello. Hello.
Kain po muna siya ng mangga. Bihira po kami makakain ng ganyan kasi po sobrang mahal po ng mangga dito. Yan po ay dalawang piraso yung nabili ko. Halagang 42 na agad yung dalawa. Grabe po, ginto po ang mangga. Yan guys. Hiwain na po natin ang ating saging na saba. Matagal na ako nakatikim nito dati pa eh. Hindi ko na matandaan kung kailan. Saka kasi nagsasawa na ako dun sa merienda na pinapasalubong ng asawa ko. Puro na lang siomay, balot, tinapay.
Labay, labay, labay.
Dito ka, dali. Kaya naisip ko na mag-ano nito, magluto. Panood ko siya sa YouTube kanina na nagluto. Kaya yun, nag-crave ako.
Yan na po yung ating nahiwang saging na saba. Lulutuin ko na lang po siya. Tubig at asukal lang po. Ayusin po natin ang ating mga kalat bago tayo magluluto.
Two, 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 two.
Pakuluan po muna natin ang ating asukal. Tapos pagkulo po na yan ay ilalagay ko na po yung saging. Pakuluin ko po muna para po matunaw po lahat ng asukal.
A few moments later.
Kumukulo na po siya. Ilagay ko na po yung saging. Ilagay ko ng ating saging na saba. Itong ating saba po ay bali 1 kilo po itong nabili ko. Wow. Ayan lang po. Tapos papakuluin lang po siya ng papakuluin hanggang lumapot po yung sauce. Yummy. Yummy yan. Ha? Tamis-tamis nga.
Ito na po siya guys, oh. Malapit na po siya maluto, oh. Grabe, oh. Ang lapot na po nung ano niya, sauce niya. Saka ang bango-bango po ng amoy niya, oh. Ang lapit niya na maluto. Bumawas na nga po ako kasi pinakain ko si Ezekiel, eh. Ayun po, oh, kumakain na siya. Yummy? Yummy yan? Nga na, ano, approve. <laughs> Nagustuhan po niya. Wow, so yummy. Okay na po ito. Patayin ko na po yung apoy. Wow, ito po ang aming merienda for today. Minatamis na saging saba.